Si J R Vlog, ay, madilim.
Hindi ako ah, hindi ako si J R Vlog.
Siya si Darna.
Ay, but against the light.
Ako si Darna.
Ayun, si J R Vlog T V, ayan.
Against the light.
Kahit umuulan, sumugod siya dito. Ang gwapo niya, di ba?
Nandito na yung mga vlogger, dumating
Inuuto mo lang ako kasi nagdala ako table mo.
Muntik na ako ma-in love sa kanya. Eto, dinala niya sa akin yung mga, ano ba ito mga kapatid?
may ano, may sponsor na binigay ng mga ano, mga
Mga pampalaglag.
Ayan, yung binlag niya kamakailan, yung munting handog para kay Madam Lods.
nagbigay sila ng mga sponsors. May binigay na pera, ayan, nagbigay sila ng
Tapos, eto pa yung dala niya, oh. Biruin mo, nakasingle lang siya. Nakasingle motor. Tapos umuulan pa. Oh my God. Ako naman, nilagnat pa ako kagabi. Akala ko may leptospirosis na ako. Kasi nagkaroon ako ng sugat sa paa. Maliit lang. Tapos bigla akong inapoy ng lagnat kagabi. Mag, siguro magdamag yon. Kaya, I'm so super dry. Kung mapapansin nyo, tingnan nyo. Kulay dilaw na ang aking balat.
Parang
Pero, nagpapasalamat ako at uh, kahit pa paano naihatid niya ng payapa yung mga tulong ninyo na binigay niyo sa kanya ng uh, pina, ano ba to? Ka- kanino galing yung mga tulong na yan?
yung isa secret lang daw eh.
Ay, secret lang daw, ayaw pasabi. Pero nagpapasalamat po ako ng maraming maraming sa inyong lahat na tumulong para magawa ni J R Vlog itong mga ganitong mga kabayanihan. Okay?
And I am Nicolas from Land of Encantadia, ang nag-iisang Diyosa.
Ah, uh, yes, kakain muna kami kasama si J R Vlog. Ano, Diyosa na? Si Satana yan. Huwag kayong maniwalang Diyosa siya.
And by the way, I am Darna ng Pampanga.
<laughs> Darna talaga. Ayan, kakain muna kami ni J R Vlog dito sa aming kapitbahay na merong okasyon. Siyempre, makikikain kami, di ba?
Nagpa-vlog kasi yung dalawa.
Para libre no.
O, para libre.
Kasi
So, ayan nga po pala guys.
O, tara, go, go, go! Tapos na po kaming kumain. So, it's time to unbox the item. Unbox ba? Tama ba yung ano ko, kapatid? I-correct mo.
I am so still waiting for the ano, yung ano.
Hindi siya unbox. Sabi ng, sabi ng, sabi ni Sata, si Satana, hindi daw unbox kasi naka-plastic lang daw.
Hinintay ko pa ano niya.
O di unplastic, ganon.
Hindi siya gross in.
Unplastic natin. Wow.
So, I am gonna, I'm gonna, gonna,
O kapatid ah, hinay-hinay lang sa pagkain ah. Huwag ka masyadong matakaw. Ito, ito kapatid, ay naku, uubusin niya, mahilig sa tinapay to.
para sa akin, thank you, thank you for the sponsor. Thank you very much. I really appreciate this.
Uubusin niya, mahilig sa, sa tinapay, kaya sigurado ako ngangat-ngatin niya yan.
Parang daga lang po talaga.
Parang daga siya. Ano to?
Oh, ang dami talaga.
Ito para kay mother. Hilig niya to kay mother, okay?
Be, teka lang. Bebe, wait, wait lang.
Tapos, etong paborito namin, no?
Wait, tignan mo, oh. May nagbigay, oh.
Ramen. Oh my God. Disclaimer lang po, hindi ko siya pinopromote, ha?
Oh, pa naman, ano naman high blood, syempre naman.
Pinapakita ko lang yan. Ina-unplastic ko lang po yung mga groceries.
Ina-unplastic naman. <laughs> Unbox.
Eh, sabi mo, hindi naman box eh, kaya hindi, hindi ina-unbox, okay?
Akin na to.
Buksan mo.
Ay, sige, sige.
O sige, ayan po, binubuksan niya kung ano po yung mga, ayan, mga laman.
Ito po, presto, ayan. Is, ta
Wow. Eh, sabihin mo kung ano yan.
okay, so mag...
Ayan.
Okay, ul ulitin natin.
Okay.
Kunyari, hindi pa nakita, guys. Kunyari.
Kunyari.
And Nissin Ramen!
<laughs>
Oh my God, there's a lot of Nissin Ramen here.
Okay.
Oh, di ba?
Nissin Ramen, okay?
Okay ka na?
Sabihin mo kapatid.
Ayan.
Yan.
Ang daming Nissin ramen.
Yan.
And also pancit canton with and calamansi flavor.
Yeah, pancit canton. That's my, yeah, that's my favorite also. Pero hindi ako kumakain ng madalas. Kasi uh, siguro mga gaano kadalas?
Gano kadalas ang minsan?
Siguro every minute, every hour, every single day. <laughs> Wow, ang dami nito J R ah. Nakaka, nakaka-flattered.
Oh my God, there's a dilata here.
Ah, nakaka-flattered.
There's a dilata here.
Ang dami! Worth of one million talaga, ta talaga to, no? Wow, ang dami niya, oh.
Master. Oh, meron pa. There's a, also a dilata what called Master.
What's that? Master? Master Showman, ganun. Ah, ito pa, oh. Meron siyang, ano to? Argentina meatloaf. Yan.
Oh, Ar- Argentina, because I'm here in Mex and Santa Ana, and later we go to some Mexico.
So,
So we're here now at Argentina.
oh, di ba?
Dilata.
Ang dami. Siguro one year supply. Oh, look at that. Oh.
Your favorite.
Oh my God! May black coffee na ako!
And also, also your brown ko ano.
Yeah, oh, here. Kailangan gumamit kayo ng uh, brown sugar kasi mas healthy siya.
You can see me? I'm here.
Wala siyang masyadong chemical. Di ba? Okay.
Master.
Ito po yung mga bigay niyong tulong sa akin kay Madam Lods. Ito natanggap ko na po. Thank you so much for your kinds and consideration.
Meg.
<laughs> Consideration? Ano ba yun?
Naka-live ka ba today?
Ano pa? Wala na?
Ayan, ayan lahat na. Oh, ito. Oh my God, there's also a paper bag. I'm so shocked for this paper bag.
Ilagay mo na, ilagay mo na lang sa daddy mo yan para bumukol yung daddy mo.
Ay, may bukol na mamaya. Ano ko, may pa-bokelya ako mamaya.
Ah, okay. So, ayan na siya. Ah, uh, see you later.
Alligator.
I kakain muna tayo ng ano, mm, Nissin ramen. Tsaka black coffee. Gusto ko mag black coffee kasama si J R. Okay? Ah, sandali. Ah, bukod dun sa groceries na binigay ni J R, ayan, pwede kang manalamin dito. Ah, lamesa siya ng makina. Kasi yung lamesa ko, ah, nabasa ng bagyo, di ba? Lumobo siya. And then, natuklap-tuklap na siya. Ah, tapos, ito yung ilalagay ko. And then, at the same time, yung binigay ni J R din na uh, clutch motor, ilalagay ko na rin. So, ang ganda niya, J R.
Oo, brand new.
Akala ko, ano lang.
Eh, di ba may yung makina na bigay sa'yo? I-set mo na lang dito para mas maganda.
Kaya nga, ito yung, ito.
Palitan mo na lang. Kahit ikaw, kaya mo na siguro.
Ayan o, tignan mo na, tuklap-tuklap na siya.
Kasi tinanong ko kung sabi ko kung ano.
Oh. Ayan siya, oh. Busy-busy siya sa kakapanood. Mamaya yan, aalis na rin si J R Vlog T V. Maraming salamat sa kanyang pagpunta. Magte-teleport na siya mamaya. Bakit yung buhok ko nagpa-fly away?